Ayan, magsaka. Na pinto nila dito. Tapos, meron na kaagad yan.
Kwarto.
Kanang kwarto. Or basta dito banda.
Sa baba.
Mga dino, hanggang dito lang.
Yan, dyan kwarto.
O, tas hanggang dito lang kababa para ana pasok ana.
Ha?
O, taasan lang siya ana. <laughs> Di kita nag nagkatawa. <laughs> Ana na, okay na mag-ana mo. Para tuwa na ana-ana lang dayon. Sa pagsa, tatanggalin to lahat dito, tatanggalin para mapatag to dito kasi sige mo lang daw nag-ano dito.
Mm.
Bungkal.
Sige mo lang nag-ana dito, di ba? Hindi niya natapos kasi sa ano. So tataasan to dito hanggang diyan, level doon. Tanggalin yan diyan. Pa dito yung C R. Tapos may pinto sa C R diyan. Siguro ang pinto sa C R sa sulod.
Hmm.
Tapos diyan din kananan nila. Gamay ra di kayo. Ah, naman ang C R dani diya ha?
Oo.
Abot man daan ni. So kung dani square na C R, diyan din nilang kuan. Ah, may lutuan din po sa.
Dere.
Ah, diyan ang ilang banggira og kuan, diyan din ang C R.
Nila.
Ah, okay ra di gyapon. Tas pwede man siguro ni kwarto o dili kwarto. Hawan lang, katri lang. Or pwede gyapon divisionan. Kaya kung divisionan ni dani, sila, pero
Makita niya sila kung mag
Samot kapiot.
kung open lang, pwede sige mo lang matulog dani or si Leo, tas sa taas dahil na duha ka kwarto dayon. Ta sa ka rin dito.
So, bagsaka?
Sa ka na.
Naka-marching pa rin.
Marching. Te.
<laughs>
<laughs> Uy, itlog. Oh, Michael, di ba? Ana. Dayon, na rin terrace ni Dayon.
Ah.
Tapos, din yung terrace nila, hanin, or pwedeng terrace or dili. Kwarto na ninyo, kay agian nila. Dili ang kwarto din duwa. Ana, kwarto, kwarto. Gusto ni Nader daw, malaking bintana, di ba?
Kay?
Para pag madaling araw, ana na rin siya. <laughs> Wala ka? <laughs> So di pagsaka, di ba dito? May terrace dito para kwarto, tapos papunta din sa kwarto na isa. Tapos bintana din sa likod na yun. Hala! Tapos may tubig. Saan lugar?
Naman tubig dadto ah.
Ah, dapat talaga ang tubig nila nandito lang talaga sa baba, yung C R, tubig, lutuan kasi bababa lang para sa taas kwarto lang talaga. So yun lang guys. Thank you so much kay Ma'am Maya Lea. Naghatag siya og five thousand pesos!
Yes!
As of now, yung bill natin ay nasa thirty-five thousand three hundred, di ba te? Tapos with delivery fee, siguro di ko alam kung magkano. So nasa almost forty siguro ang sabihin natin, almost forty. May nagbigay na ng five thousand.
Partial pa.
Tapos meron nag-message sa akin na magbibigay pa sila.
Partial.
So hanggat may magbibigay, yun ang ilalagay natin dito. Tapos, yung istorya na ako ng hardware sa gawas. Unsay kinahanglan ninyo ya dinhi nga wala sa deliver or kanang additional lang na atong kuan siguro. Itong uh, inyong gi-deliver kanang sunod additional ninyo. Inyo lang lista diyan ninyo kuan sa ilan ni
Pero ipatawag
Lak
ante kanang J M.
gihapon.
lakare, lakare.
Kanang J M ba?
Ah, okay, okay, okay.
Diyan na lang daw mo lista tapos bayaran na lang siguro weekly or kung kanus na bayaran mga three years siguro bayaran.
Charot. May ang nangunangin sa ilaha nga magbayad din na lang sa ilaha mga kinahanglanon, mga lansang unsa pa na diya or unsay kinahanglan mga plywood na naman diya.
Na
Pwede na para dili na ang likod ang deliver.
Oo.
Kana bitong kailangan ninyo tapos maghulata pa mo kay wala pa deliver kay busy ba katong R L C, at least nakuha na nato ang basic sa ilaha nga kinahanglanon.
Wala pa.
Tapos yung mga ano na lang dito na lang sa kuan ha. Diyan na lang.
wala biya to butangin ni Luisa ato.
Tapos kompleto man siguro sila. Wala pa may di, ato pa to no.
Wala.
Wala pang bubong. Basta kung anong kailangan niyo, na lang kunin diyan. Thank you so much, G M Hardware. Maraming maraming salamat. So, three years to pay po yan. <laughs> Charot lang.
Apil tong kuan ba?
So,
Siniod tom, knocking.
ah, yung ano pala, yung paano yung pagkain nila?
Yun, kami lang, si Lilia lang magluto kung may kanin.
Kinsay Lilia ante.
Oh.
Ay, na, na may bigas, wala na.
Ambot ka ni Lilia.
Unsa man na, uy!
Si Lilia man kay
Lilia, unsa man ka Lilia? Ipakita si Lilia.
Mother!
Lilia!
wala, tila.
Ayaw, pagtila-tila, mura magagwakwak. <laughs> Ginoo ko, nag-anana siya. Ay, man, ane.
Nara, ha?
Ay, istorya di ka di ay. <laughs> Anak, ayaw painiti ang bugas kay madao, tara oh.
Wala, nama man dai ga gamay.
Ayan, ilan yung bugas na lang nila.
Tara, bugas siguro na.
Ito po yung ulam nila.
Kahoy.
Ayan. Sa kahoy pala. So, kailangan, so magpadala mi din og bugas. Unya siguro hapon, padala mi isa kilo para ay, ah, isang sako sa niyang utak ko eh.
Isa kilo.
Padala kami ng isang ganon ulit. Ilista yan, ilista na ako, kabayaran na.
Oh, ako maglista.
Ilista na ako, tanan. Grabe nga paminta.
Hindi, sige, ano na. Ah, sa akin na yan.
Ala, sa kanya ng bigas.
Hey!
Thank you very much.
Bigay ko na, ah, sa akin na yung isang sak,
Thank you very
Hindi,
ano, isang sak.
much.
kasi may show kami bukas sa Bacolod, magbibigay.
Kaya,
Tapos, um, para naman sa pangulam, magbibigay daw si Gwen?
Gwen!
Ah, ako na.
Ay!
Magbibigay si Gwen!
Hey!
Magbibigay si Gwen ng halagang dalawang libo para sa karne, isda at manok.
At gulay, ganun.
Paghati-hatian na lang para sa mga... Oh, gulay, bahala mo. Pwede din itong binggala, ganyan.
Oh, mao na mong igulay bukas.
May show kami bukas sa Bacolod. Thank you so much sa show namin sa Bacolod.
Bacolod. Yay! Thank you!
Yay!
Yay!
Padala na lang mamaya yung bigas.
Oo.
Ipahatid. Yan, yan.
Thank you, ma'am.
Yun na lang yung ano natin.
Thank you, ma'am.
Yay!
Para bukas yan.
Hali, Lilia, pag thank you, sad.
Since,
Tapos, si Auntie Lucia, si Auntie Lilia, Auntie Luis, ay, Uncle, Uncle Luis, puro sila L, no?
Mm.
Wala yung lolo pangalan?
Lo, na, lo, lo.
Napiliat.
Oo.
Lolo, Lolo yun.
<laughs> Lone.
Loneta. Lo, lo, Loneta.
Luneta, ang apelyido, Park.
Park. Park.
Luneta pa.
Luneta Park. So, ayan po.
Na, na, mayroon sad, Laila.
Laila, adi ay.
Hmm.
So, ayan po ang ating project ngayon. So, meron na magdodonate ng bigas, may magdodonate pa ng ulam. Sa lahat mag magdodonate, <laughs> uh, feel free to send me.
Yan si Guillermo.
Kasi may nagbigay na ng five thousand. Meron pa magbibigay kay Jigjag daw para sa kanilang bahay. So, pambili daw ng sabon, panghugas sa bilat ni Lilia!
Yay!
Katawaha, nanuon siya. Ang kitawa, tanawa, kitawa.
Sabi niya, yes, mahugasan na.
Pinapatawa lang kita, mother, pero tinuod to, ha?
<laughs> Ayan, so maraming maraming salamat guys. Abangan natin ang update nila. So, so for now, anong gagawin nila muna? Ito muna tatanggalin?
Okay lang mapatag.
Magli-layout na si Kuya ng mga ganon-ganon, ganon-ganon. So abangan na lang natin. Gusto ko sana may mag-video dito pero ang cellphone ng Lucia, kay grabe pagka blurred po. Eh, Ginoo ko.
Oo, tinuod gid. Ma- Pangit at tanaw gani.
Hala, so.
Okay man siya. Ah, pero dungog na ba mo cellphone?
Ay!
Ang kalami ba nimo bunala?
Giskat siya! Giskat Stephen na.
Gibot kan sa Scotch tape.
Giskat.
So yan lang muna guys ang ating project for today. Uwi na muna kami kasi may kasi kaso din kami bisita doon. Nagluto mig manok na gilatan na three days nang siya nga patay, okay ra?
Yati ka. <laughs>
Ay pagkatawa Lilia. Ayun na. Thank you so much for watching guys. Bye.